Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, nagbibigyan naman natin ng tafsir o bigyan natin ng kahulugan ang isa sa mga maiiksing sura, at ito po ang Suratul Asr. Ang Suratul Asr is isa po sa napakadakilang mga sura. Sabi nga ni Imam Shafi'i rahimahullah, "Law ma nazalat illa hadil aya lakafathum." Kung wala pong ibinabang aya ang Allah maliban sa sura na ito ay sapat na po sa atin. Sabi ni Imam Shafi'i. Sabi ni Imam Shafi'i, kung ito lang po yung sura na ibinaba ng Allah, sapat na sa atin. Ibig sabihin, napakahalaga ng sura na ito. Ang ibig sabihin ng Asr ay panahon. Ang Asr ay panahon. Ang ibang mga ulama, ang tafsir nila sa Asr ay ang Salatul Asr. Kaya nga, sa mga sala natin, isa sa napakahalagang oras ng sala ay ang Asr. Kaya sabi sa ibang hadith, "Man taraka al-asra, faqad wutira ahluhu wa maluhu." Ang sino man, sa ibang riwaya, faqad habita amaluhu. Ang sino man na iniwanan niya ang Salatul Asr ay mapapawala ng saysay, mapapawala ng gantimpala ang lahat ng mabuting nagawa niya. So, yung Asr lang po yan. Which is, dalawa po yung tafsir ng Asr, panahon, which is ito po yung pinaka-rajih, pinakamatuwid po na kahulugan ng Asr dito ay ang panahon. Ang ibig sabihin ng Asr ay ang panahon.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin at ang pinakamaawain.
Wal asri.
Ibig sabihin ng wal asr, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nanumpa. Sabi ng Allah, ako ay nanunumpa. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, lagi natin nababanggit sa tafsir, ng Allah subhanahu wa ta'ala ay lagi nanunumpa. Maging sa panahon, maging sa bagay, maging sa prutas, maging sa lugar. Ito pa ay karapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay nanunumpa sa mga bagay na ito. Pero tayo pong nilikha ng Allah, bawal po tayong manumpa maliban sa Allah. Kaya sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man kana halifan, falyahlif billah aw liyasmut." At ang sino man na nais manumpa ay dapat manumpa lamang sa Allah. At kung hindi mo kaya manumpa sa Allah, hindi ka pwedeng manumpa maliban sa Allah. Dahil yan ay shirk. Yan ay isang uri ng pagtatambal. At alam niyo po, ang Allah subhanahu wa ta'ala, pag siya ay nanumpa dyan sa Qur'an, ay may kasunod itong isang bagay na babanggitin niyang napakahalaga. At manunumpa ang Allah na mangyayari sa iyo ang bagay na to. Kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala, nanumpa siya sa oras na may kasunod dito kung ano yung bagay na pinanumpaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ba yung mangyayari sa atin? Bakit siya nanumpa sa panahon? Kaya napakahalaga ng oras natin mga kapatid. Hindi po totoo na sabi nila time is gold. Ang araw, ang oras ay ginto. Mali po yun.
Mas mahal pa po ang oras natin kaysa ginto. Kasi ang ginto pwedeng mabili. Pero sabi, ang tama is time is life. Ang panahon, ang oras ay buhay mo. Hindi po nabibili yan. Kailanman hindi mo ibibinta ang buhay mo. Kung natitira na lang sa buhay mo isang araw, wallahi ladim, walang tao sa mundo, ibibinta niya buhay niya. Gagawin niya lahat ang natitirang oras na ito sa kanyang sarili na makagawa ng kabutihan para sa Allah at makapasok para hindi niya ibibinta yan. Kaya nga, ang buhay natin sa tuwing nababawasan, hindi ka dapat nagbo-birthday. Bakit ka nagdiriwang, malapit ka nang mamatay? Dapat nga matakot ka sa Allah dahil ang buhay mo nabawasan na naman. Kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala nanumpa sa oras, wal asri, katotohanan. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nanumpa sa panahon, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nanumpa sa oras, at ang panunumpa dito ng Allah sa oras ay para lang sa Kanya. Hindi po tayo pwedeng manumpa maliban sa Allah lang. Pero ang Allah kahit saang bagay pwede siya manumpa at yun ay karapatan niya dahil siya po ay tagapaglikha. Pagkatapos niya manumpa, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
إن الإنسان لفي خسر.
na katotohanan na ang tao ay malalagay na po sa pagkalugi. Nanumpa ang Allah sa oras na tunay na ang tao ay malulugi na. Ibig sabihin, mangyayari at mangyayari na po sa atin to, na tayo po ay malulugi mula sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Innal insana lafi khusr, tunay at katotohanan na ang tao ay malulugi na talaga. Maliban, sabi ng Allah,
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
illal ladina amanu. Alam niyo po mga kapatid, every time na babanggitin ng Allah ng illal ladina amanu, hindi po sapat kasi na manampalataya ka lang eh. Huwag mo sabihin na ako ay nananampalataya, malakas ang iman ko, mataas ang iman ko. Subhanallah, hindi po sapat yun. Kasi lagi sinusunod ng Allah, illal ladina amanu wa amilus salihat. Lagi magkasunod ang dalawa na yan. Na sa tuwing babanggitin ng Allah na illal ladina amanu, ang silang mga hindi malulugi lamang ay silang mga mananampalataya, nanampalataya sa Allah. Sinunod nila, pagkatapos silang manampalataya sa Allah, wa amilus salihat. Hindi po pwedeng idadaan mo lang sa dila mo yung iman. Kaya ang iman, qawlun bil lisani, wa tasdiqun bil jinani, wa amalun bil jawarih. Ang iman ay bibig kasi ng dila. Pagkatapos ay paniniwalaan ng puso, pagkatapos ay isa sa buhay mo. Kaya nga sabi ng Allah, illal ladina amanu, ang hindi lang malulugi ay ang mga mananampalataya. Pagkatapos, wa amilus salihat. At pagkatapos sila manampalataya ay gumawa ng kabutihan. Nagsala, nagzaka, nagfasting, gumawa ng kabutihan sa kanyang kapwa, hindi niya pinakitungan ng masama ang mga tao. Makakamit mo yung hindi pagkalugi pag nagawa mo yung manampalataya ka at gumawa ka ng kabutihan. Pagkatapos mong gumawa ng kabutihan, ano yung pangatlo? Illal ladina amanu, nanampalataya ka. Pangalawang kondisyon, wa amilus salihat, gumawa ka ng kabutihan.
Watawasaw bil haqq, at ipapayo natin sa pagitan natin ng katotohanan. Papayuhan mo yung kapatid mo na kapatid, mali po yung ginagawa mo. Hindi mo ipapahiya. Hindi mo ilalantad ang kahihiyan niya. Kasi kung ipapahiya mo ang kapatid mo dito sa mundo, ipapahiya ka rin ng Allah. Maliban lang sa mga taong nagkakalat ng kaligawan, ng mga mangangaral na nagkakalat ng kaligawan, hindi po pagpapahiya ang paglalantad natin sa kanila sa social media, espesyal sa panahon natin ngayon. Kasi yun ang dapat. Ang tatakpan lang natin ay mga kapatiran natin na ikaw lang ang nakaalam sa kahihiyan niya. Pero naglalantad ng kamalian, mga kumakanta po sa public, sumasayaw, nagliligaw sa mga tao, nagtuturo ng kaligawan, siyempre itutuwid natin sa public kasi marami silang naliligaw. Hindi sila yung dapat na tatakpan. Ang tatakpan mo yung kapatid mo na nakita mong gumagawa ng haram, gumagawa ng bawal, na ikaw lang nakaalam, payuhan mo siya. Yan yung pagpapayuhan natin ng katotohanan. Hindi yung pinabayaan mo yung kapatid mo na ligaw, hinahayaan mo na lang, hindi po pwede yon. Itatanong siya ng Allah, bakit mo pinabayaan ang kapatid mo? Alam mong nagkamali, ba't hindi mo pinayuhan? Kaya sabi ng Allah, ang mga mananampalataya, pagkatapos mananampalataya, gumawa ng kabutihan, nagpayuhan ng nasa katotohanan, watawasaw bis sabr, at nagpayuhan sila na magtiis. Ibig sabihin, kabilang na mapapalayo tayo sa pagkalugi, payuhan mo yung kapatid mo magsabar. Pag dumating sa kanyang pagsubok, kapatid, huwag mong patayin ang kapatid mo, magsabar ka, huwag kang magiganti. Pairalin mo ang sabar. So dapat ipayo natin sa pagitan ng mga kapatiran natin na magsabar para hindi lumaki ang gulo, hindi lumaki ang away, upang mapuksa ang hindi magagandang mangyayari sa lugar o sa mga pagitan ng kapatiran mo, ipagpayuhan din natin sa pagitan natin ng pagtitiis. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.